Ah! Hi!
Ano mo yung Royal Subdivision? Nasa Royal Subdivision tayo.
Nandito tayo ngayon sa Royal Subdivision. Ayun ang ano. Yun ang nakasulat ko. Yun ang ah, <laughs> Fuck you. Ayun, Royal Subdivision. Nakikita nyo naman, di ko kayo niloloko. Ang baho ng hininga ni Kuya Limuel. Okay. Ah, tatahakin natin ang tungo papunta sa kaligayahan. Ah, ako nga pala ang inyong host, si Jerome, at ito ang ating uh, apprentice, si Diego at si Limuel. Okay.
<laughs> Ah, pupunta po tayo dun sa pagsilasyon dyan, ano?
Ah.
Na.
Ah.
Liliko ka na.
Ah.
Sa kaliwa.
Ah.
Tumpak na bahay nun.
Ah.
Ano yun? Okay!
Okay.
Okay!
Okay.
Okay!
One, two, ready, get set. Go. Okay. Ngayon, iniayos tayo. Yan. Oh, bug! Ayan, oh, di ba? Okay. Ayan. Ito si Lemuel, oh. Napakagaling. At ito si Diego. Hindi sila sumasemplang. Napakagaling nila. Ah, okay. Mababangga pa po si Kuya Lemuel. Ah, very good. Ah, ayan. Eh, tayo nasa pabanking. Okay.
Sabi, babaking ako!
Sumobra ko si Diego. Ano, napakagaling niya, hindi ba?
Ah, pagaling ko!
Oh, ito po si Kuya Lemuel at <laughs> magwiwili ang walang hiya.
Oh, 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 oh. May tao kaya sa Royal?
Ano kaya?
<laughs>
Ayun, yung bahay na tutumbukin natin. Doon tayo tutungo. Para magpakasaya. Okay. Yun, nauna ho siya. Ayun na, malapit na ho tayo. Isang arms na lang. Ha? Isang arms na lang. Yay! Ang galing natin. Oh, ang galing niya, tumalon. At nandito na tayo sa Royal. Ah! Yan. Knock, knock.
Knock, knock!
Huwag niyo po kami <laughs> papasukin. Ano? Nakita po natin yung pink na yun.
Konti pawis ko ah.
Yun.
Tol, harap mo naman dito.
Yan.
Ah, nakakapagod po magbisikleta pero nakaka-enjoy po talaga. Tayo na sa Royal.
Ah, ito naman. Anong yung masasabi?
Ano? Wala. <laughs> Ah,
Very good. Ayan, nagbubukas na ng pinto ang ating... Uh,
Lapit ng bisikleta eh.
yan.
Ayan, pakita mo si Morales.
Yan si Morales. Ang uh, dating nakalaban ni Pacquiao. Napakapogi niya.
Morales!
Ha?
Morales!
Andali, ipopos ko muna. O, yan. Nandyan si Papa Emong at si Pants.
Ito ang antik na motor. Gilera. At uh, yan ang antik na poso.
Magkape kayo.
Ah!
<laughs> Sabi tayo sa'yo.
Yan ang an oh, kape daw.
Sige, sige.
Kape.
Kape. Oh, ako Milo, ako Milo ha, ako Milo. Ako Milo ha. Ako Milo.
Antik na kalan.
Yan. Antik na kalan. Ay, ikaw na mag-video.
Antik na bahay.
Eh po, ang antik na kalan. Tignan po natin. Oh, wow! Punong-puno po ng dahon. Antik na antik po siya.
Oh, antik na kayo kamayatis.
Kamayatis, kaibigan! Kamayatis! <laughs> Ayan po, ang antik na kamayatis. Ayaw kay Jerome.
Kamaya.
Ah, ito po, papakita po sa inyo paano gumagana ang ganito ka high-tech na poso.
Antik na to.
Oh, tubig pa ba yan?
Konting, konting bomba lang po. Oh.
Ano naman?
Wala na.
Konting ano lang po, ha.
Hi, Mami!
Ayan po, ayan po.
Hi, Mami! Tagal naman.
Ah, konting bomba lang po yan, mga kaibigan. Sige, sige.
Hindi ka na.
Ayan, ah.
Wala naman.
Ah! Uh! Ayun! Ay, nakita niyo ba? May lumalabas na.
We're alive!
Ayan! Nakita niyo po ito. Teka lang po, ha. Ayan po, may lumalabas po. Yay! <laughs> Napakaganda po, di ba po? Dadalhin ko po kayo kay Morales. Bilis, takbo!
Oh, sorry, I do that.
Morales! Po si Morales, lumabas na po. Ayan po, napakaganda po niya aso na yan.
Pogi pala.
Napaka-pogi. Kalaban natin ni Pacquiao.
O, dito tayo sa
Yan po, dinadamba po ako.
Joanna. Ay, Joanna.
Ah, papunta na po tayo ngayon sa iguana. Iguana na po. Excuse me, excuse me, excuse me.
Pasok mo yung camera. Nangagat ba yan?
Pasok mo yung camera, pasok.
Nangagat ba yan?
Ah.
Pasok mo yung camera.
Yan po ang iguana.
Joanna.
Kita niyo po. Hindi na malagyan eh.
Post mo.
Wala ano, ayaw. Yan po, iguana, kita-kita niyo po, di ba po? Alam po ha.
Mabuti.
Ito ang kabite. Nasaan ang kabote?
Antik na kabuti.
Wow, ayan po, antik na kabote. At ito po, ang malupit sa lahat.
Duwende.
Antik na tao. <laughs>
<laughs> King Kong.
Antik na tao po yan. Ah, ito po yung iguana. Tignan po natin siya. Alam po ah. Binubuksan na po.
Baka tumalon.
Tumatalon ba yan? God, ayun. Ayun, ang iguana.
Wala yung latchnet, nakakatakot pala yun eh.
Kita ba o madilim?
Ang dilim. Aba, oh, ba't biglang dumilim eh? Ayun, ang iguana. Ayun, ang iguana. Ayun, ang iguana! Ah, iguana!
Antik na bonsai.
Ah.
Ang scientific name niya.
Ayan ang ah, iguana. Sarado na po natin.
Ay, antik na boy. O, antik na ano, boy. Antik na boy.
Ah, ito po ang buong kabuuan ng Royal. Ayan po, napakaganda po ng bahay namin dyan. Ayan po. Ba! Ayan po, may mga turista. Ayan.
Nasaan tayo? Ano, wala ako. Ah! May mga tao. May antik na saging.
Tagi nga.
Antik na kape.
Antik na rebisco! <laughs> Ayan! Pakita po, antik na rebisco. Napakagaling, napakagaling.
Antik na tatay ni Diego.
<laughs>
Uy. Oh my.
Nasaan?
Ay, no.
Ayun, may symbols po doon sa taas.
Antik.
Na, mga antik din yan!
Ditay.
Ito po yung dating tinira nila. Ito po yung dating nakatirang pamilya dito.
Kita ba?
Papakita natin.
Yung pupugutan na.
Papakita natin. Ayan o.
Mga naglipara na lang yan.
Ayan.
Ayun, ang dati nakatira, pinugutan ng ulo.
Wala na po sila dito.
Ay, pinugutan na ulo.
Lumipat sa Amerika.
May pinugutan na ulo.
Ayan po, meron pa pong pinupugutan na ulo dyan. Napakaganda po dito.
Yan po yung nagnakaw dati dito.
Ting, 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 ting.
Ay, mga motor dito.
Ting, ting.
Ay, motor dito.
Ito po, madilim po, sandali eh.
Doon ka muna.
Papakita po natin ang mga motor. Ting, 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 ting. Wow! Stalactite! Astig! Naubos ang motor. Pabalik naman. Naubos ang motor.
O, antik na, pa, ano, father.
Antik na telepon. Ayan, antik yan.
Father.
Ten, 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 ten. Antik na saksakan. Antik na saksakan, mga kaibigan.
Antik na bike.
Ito po, makikita natin dito.
Taas, taas. Ayun, baril.
Ayan po, mga baril po, nakita niyo po. Nakita niyo po.
Oh.
Nakita niyo po.
Antik na, na bukasan ng ng beer.
Antik po.
Antik.
Napakagaling po naman. Huh!